So good morning mga idol, yan po, nandito na tayo sa site. Kaya po ng usual na nakikita nyo araw-araw, yan, naghuhukay pa rin po sila. Then yung tatlo po is nagtatambak pa rin. So bali malapit na pong matapos yung hukayan natin dito. Then mag-additional na po tayo ng apat na poste dun sa kabila. Para dun po sa mga partition ng ating mga kwarto. Dahil may tatlong kwarto po tayo doon. So yan po, bali isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito, walo, siyam na po yung nahukayan natin na ano, ng mga pundasyon ng ating poste doon. Then patuloy pa rin po sila sa paghukay ng ating mga wall footing. So medyo makulimlim po yung panahon, medyo maambon. So yan po, kasama natin si Kapitan Mark. Meron po tayong titingnan na trabaho dun sa kabila. So mag-electrical po siya. Then titingnan natin yung isang trabaho na binibigay sa atin sa may Candating. So renovation naman po yun. Sana po makuha natin. Malambot siya, uling kahit ang maputi kitang gulot ko.
Malambot talaga. Siyempre, may malapit lang.
Ano kaya mo?
Ito na yan.
Sir? So yun po yung ating kaibigan, si Kapitan Mark. May nilalagay po siya na ano dito sa pinakakwarto, yung anuhan po ng saksakan para po hindi siya totally nakikita. So yun po, bali mag-aahapon na naman, maglalapit na po mag alas 5. So yan po, nakita natin yung hinuhukayan dito ni Michael. Yan po, may putik. Kahit may putik, sige pa rin po ang banat niya sa paghuhukay. So dito naman po sa kabila, buti lang po yung kay Ronron dito, wala siyang tubig.
So halos po, ayan na po yung korte ng ano natin, ng asintada ng bahay. Ano po yung kabuuan mula dito sa inuhukay niyang poste hanggang dun sa may dulong poste po. Bali 3, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13 na poste po ang meron ng loob ng bahay natin. So napakalakas po ng hangin dito sa ating site. So yan po, hanggang dito na yung tambak natin. Bali, meron pa po tayong isang poste dito. So mga idol, bali kaya po hindi tayo gano'ng nakapag-update dito. May ginagawa tayo sa kabila. So malapit na rin naman po matapos yung ginagawa nating na electrical po doon. Tapos nagtakip lang tayo ng ano, maglalagay pa tayo ng solar. Then titingnan po natin yung trabaho sa may kandating kung makukuha natin. Ayan po, bali hanggang dito po muna yung update natin dito sa ginagawa natin. Kasi yan po, malapit na rin mag alas 5. So yan po yung mga kasama natin sa trabaho dito. Hataw pa rin po sila sa pagtambak, then paghukay. So maraming maraming salamat po sa inyo sa walang sawang pagsuporta sa amin dito. Sana po suportahan nyo kami hanggang matapos natin tong ginagawa natin dito. So hanggang sa susunod na video po, maraming maraming salamat po sa inyo. So yun mga idol, pagkatapos po natin sa trabaho, nagpunta tayo dito sa may Glorieta. So yun po kay Mama at Sir, shoutout po sa Perfect Blend. So yan po, matatagpuan po natin yan dito sa may Glorieta, sa may likod po ng ano, ng covered court. So dayuhin nyo na po yung kanilang ano yan, creamy mango para so yan po, kasama natin si Kapitan Mark.
Sarap, mga boss, ayan o. Ayan o, mga boss, napakasarap. Ayan o. Napakasarap, creamy creamy, mango creamy ang aking order. Ayan.
So pagkatapos po namin yan sa work, doon nagstay kami dito sa Glorieta para magmerienda. Sarap po, mango mango talaga.